Kung meron mang napakahalagang pamana para sa akin si Pope Francis, ito po yung debosyon kay San Jose. Nung bumisita siya sa Pilipinas, sinabi niya na kapag mayroon siyang mga problema o mayroon siyang mga kahilingan, iniipit niya sa ilalim ng Sleeping Saint Joseph. Ngayong May 1, pinaparangalan natin si San Jose bilang manggagawa at patron ng mga manggagawa. Sabi ni Pope Francis, ang pagtatrabaho ay pakikiisa sa layuning pagliligtas ng Diyos sa mundo. At hindi lamang yon, sa pamamagitan ng pagtatrabaho, ginagamit natin sa kabutihan yung buhay, yung lakas, yung oras at kakayanan na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Kaya naman sa lahat po ng mga manggagawa, maligayang araw po ng mga manggagawa sa inyo. Happy Labor Day! At sana nga sa pamamagitan ng inyong pagtatrabaho ay lalo pa ninyong maipahayag ang pagmamahal ninyo sa inyong pamilya at sa Diyos. At sa pamamagitan ng inyong trabaho ay makaisa kayo ng Panginoon sa gawaing pagliligtas sa mundo. San Jose, manggagawa, ipanalangin mo po kami at ang lahat ng mga manggagawa. Pinagdarasal din po namin ang aming mga kapatid na nangangailangan ng trabaho o ang mga nahihirapan sa kanilang hanap buhay. Amen.